Mainit eh.
Salamat pala sa
Ligo. Pinaligo ko yung dalawang aso, summer at winter. Ako naman ang maliligo ngayon.
Mga plano sa isipan, kahit minsan, mga plano sa isipan, lagi na patuloy ng isipan. Kahit minsan, mga plano ay makakamit. Yeah. Pangako sa sarili makakapanig. Mga plano ay makakamit. Pangako sa sarili makakapanig. Kahit sino tumigil di mapapatid. Ideya sa isipan.
Kapag mabigat ang trabaho, dapat palakasin ang puso at buong katawan. I take Centrum Advance. May mas maraming nutrients like lycopene. Tulong para alaga ang puso at buong katawan. Mag-Centrum Advance.
Para di na mapagod, sige sa kakahapon, tuloy na ang hinamon, kami pa rin ginahapon. Nasa atin na panalo na walang talo, sure goal. Nasa atin na panalo na walang halo, pure gold. Di ba makakalimutan, ayaw umuwi tanan. Mula simula walang nagbago, sino ka man ang kapaguran. Nasa atin na panalo na walang talo, sure goal. Nasa atin na panalo na walang halo, pure gold. Buti na lang may tiwala sa sarili, kahit parang imposible. Hawak mga plano sa pangarap, hawak ko maigi. Daming mga harap, katuparan, Mabibitin. Buti pag inaawat, mas lalong di mapigil. Una, di ko pa alam para saan at may mga bigong karanasan. Para lalo pala mas malamang mo sulit pag nagawa mo na malampasan. Hindi pwede tumayo ka kaagad, kahit parang mabigat ay iwasan. Kasi pagka nagawa na ng ilang ulit, tandaan, di naman gumagaan. Tandaan na lamang talaga ang sumusuko. Tagapulong, buong hubog, maraming aral na mapupulot. Sige banat, sige sugod, kumapupot, kakalakad, di ka sumuko.
So, ayan.
Tumaya ka pero huwag ka
Tapos na po tayo naligo kahit papaano.
sinusubo. Mag-iabala ka para makapuntos. Tama talaga pag nakatuto. Kahit sa dilemma mahalaga.
Ayan. Mainit ang panahon.
Paraan, huwag gawin
Kaya hindi lang yung dalawang aso, kahit ako nagbuhos ako, kahit papaano.
talaga ako namin na matama tiwala sa namin.
Kahit papaano, malamigan man lang pag kahit paano.
Para sa
Kasi mamayang gabi, bago ko matulog naman, maliligo din po uli ako, ano. Kaya naliligo ko sa gabi para masarap ang tulog. So, so itong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Pinaran po natin ang gate, ano. Like, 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 share na share. Okay. Lagi po kayong maligo, lalo na sa ating panahon ngayon. Na napakainit ng panahon, ano? Iba po ang init na ito. Marami nang mainit nagdaan na panahon, pero iba yung init ito, itong taon na ito. Itong twenty twenty-five, ibang init talaga ito. Kaya lagi kayong uminom ng tubig, maraming tubig. Kung maaari, malamig. No, umiwas na kayo sa mga cola-cola, soft drinks, ano, yung mga ganyan mga klase. Ah, pure water lang. Maganda yan, ha? Water therapy kung tawagin nila. Sige po, inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ay, tinataulan na ako ng aso ko. Sabi niya, halika na, umakyat na tayo. <laughs> Katatapos nilang maligo. Siyempre ako naman maliligo din. Para pare-pareho kaming mabango. Ano, itinataulan na ako. Siguro sabi niya, halika na, halika na, umakyat na tayo. <laughs> Di ba? God bless us all po. Inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. <laughs> Bye. Like, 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 share na share. Share na share na share na share. Bye.